Hello mga kaibigan, isang magandang hapon sa ating lahat. At uh, nandito tayo ngayon dahil mayroon tayong pag-uusapan sa araw na ito, no? So dahil uh, habang tayo nag-aantay dito sa Acropolis, dahil napapansin ko, maraming mga nagko-comment sa atin patungkol doon sa interview ni Migris, kung bakit ay minsan nagsasabi na sa nawa makapasa ako or uh, Kuya Rich, baka pwede makahingi ng advice or tips patungkol sa uh, interview ni Migris kung paano uh, makapasa at ano ang sikreto. So bago tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit ninyo ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload.
Brad, balwag ko yung bago, Brad.
And don't forget to like and share sa ating mga kababayan para lagi kay uh, para makapanood ang ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan sa ating mga vlog dito po sa bansang Lithuania.
Nindot diri. Ha? Nindot ni mga mall diri kay nay nay malingkuran ba sa tuwa wala
Oo, do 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 kanang murag dili patambayan.
No? So, hey Brad,
Dili patambayan ba?
mo nang
saan?
Sa mall ha, Pilipinas ba walang mga ito ba kay tambayan.
asawa na ako.
Hindi ka mag-charge niyo. Oh, wala rin.
Ha?
Right. Charge na siya.
Uy, jo wala mo gani. Taka ra mo ka.
So now, uh, continuous natin kung ano yung mga sikreto at ano ba ang mga ideas
Di kapoy kay nang nang muuban kay ko nga mamili sila sinina.
Kaya mga asawa man.
na paraan or strategy sa pag-interview ni Migris para hindi tayo mawala at hindi tayo basta-basta mabagsak mga kaibigan.
Gabi kita ka kuan ba kanang gabi ta ka sana ng pag wala ta alam ba kay kung atong asawa mo ba sa to mamili sa ina. Mo ba sa tuwa kay ang ngayon ba ano
Oo.
So, ano ba ang sikreto?
kung atong asawa mamili sa ina kay
Ah, bahala.
Dahil mapapansin ninyo minsan mga kaibigan, may mga mahina naman sa English na
nga di ba <laughs> nga di ba sabihin na hindi ka lagi.
Bahala.
Di dugay mo sila mauman.
nakakapasa sa interview ni Migris.
Gani, kapulan ka.
So ito ang sikreto mga kaibigan.
Dugay sila mauman ka.
Kapag in-interview kayo ni Migris, dapat nakafocus kayo. Lagi kayong uh, aware sa mga sinasabi ni Migris at uh, kung ano yung mga tanong ni Migris, direct to the point yung sagot po ninyo. Huwag na ninyong pasikot-sikutin yung mga sinasabi ninyo dahil kung minsan nawawala kayo at kung minsan nawaw na out of topic na kayo doon sa tanong ni Migris.
At dapat, yun nga, nakapokus kayo para yung mga tanong ni Migris ay laging uh, masagot ninyo ng diretso. No? At dapat, yun nga, wala kayong disturbo para walang mag-i-interrupt sa mindset ninyo.
Ah, sa Sportland sa ta.
Para pag uh, tinanong kayo ni Migris, diretso.
Kaya ba?
Punta na bay.
Diretso yung ano ninyo, diretso ang sagot ninyo.
Eh, tapos na to eh. Daan muna tayo doon sa
Huwag na kayo mag-pasikot-sikot pa na kapag in-interview kayo, kung ano-ano ang mga sinasabi ninyo, ganun.
Dami sila ngayon, no? Oo, dami sila ngayon.
Dapat, direct to the point nga, no? So, at isa pa mga kaibigan, doon sa mga details ng company ninyo, dapat alam nyo po yan para wala na kayong isipin na kung ano ang tinanong ni Migris patungkol doon sa employer ninyo o trabaho nyo dito. Diretso ang sagot ninyo dahil alam ninyo. Alam nyo na yung papasukan nyo, alam nyo na yung company ninyo. Yun ang sekreto. No? Ulitin ko, huwag nyo nang pasikot-sikutin kapag tinanong kayo ni Migris kung ano ang tanong, yun din ang sagot. Dapat, kung sa madaling salita, isang tanong, isang sagot. Huwag-wag na yung gaganon-ganon, ganon-ganon kayo. Kung minsan nawawala na kayo. Kaya yun ang mga cause minsan nababagsak kayo sa interview sa Migris. Ganon din yun sa pag-interview niyo sa employer ninyo, mga kaibigan. Pag in-interview kayo sa employer ninyo, dapat direct to the point din yun para uh, hindi, hindi kayo mawala. Kasi minsan nagagalit yung mga employer or uh, si Migris minsan kapag ka, isang kapag tinanong kayo tapos ang dami niyo pang sinasabi na yun lang naman, isa lang naman ang ibig sabihin. No. Kaya yun. Sana nakuha ninyo yung mga idea mga kaibigan, yung mga turo sa inyo ni KuyaRichvlogs patungkol sa pag-apply dito sa bansang Lithuania, na nakakuha kayo ng idea patungkol sa interview ni Migris. Example, bibigyan kayo ng example. O sabi-sabi sa inyo, o ano ang company nyo, di, bawa, sabi sa inyo ni Migris, ano ang company nyo dito sa Lithuania? Direct to the point answer. Sasabihin ninyo, Baltic Champ. O tapos, huwag nyo nang paulit-ulitin, huwag nyo nang pasikot-sikutin. O, di mag-anara, uh, mag-isip mo naman yun si Migris ng another question na itatanong sa inyo. No? So yun mga kaibigan, nawa nakakuha kayo ng idea at dahil hindi ko napapahabain pa video na to dahil yun lang naman ang topic natin patungkol sa idea or strategy sa interview ni Migris at pati sa employer natin. So salamat sa lahat mga kaibigan, nawa kayo ay may natutunan sa ating pag-uusap ngayong araw na ito.
Ha?
Sa, lalo na sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan.
Tara daw kasi atong bilyar.
So salamat sa lahat. God bless. At mabuhay po ang sambayanang Pilipino at nawa kayo ay makarating dito po sa bansang Lithuania.
Dala naman kag bola diha bisag asa na plasta. Grabe nanay oh. Ay nay.
So pakita ko muna sa inyo ang aming pinuntahan dito sa Acropolis.
Ya madaot bilyar na nanay na.
Pakita ko sa inyo. So nandito pala kami ngayon sa ano, Sportsland. Ano?
Wala may tisas-tisas sa
Sportsland ano?
Sportsland.
Ayan. Mga babae nagbibilyardo. Ayan. So tingin-tingin kami.
Ingon ra ba to Sir Andros nga pag mag-start ang season mo tan-aw daw ta tapos siya do'y bahala sa ticket.
Ayan. Sport Land dito po sa Acropolis. So yun mga kaibigan, salamat. God bless.
Euroleague mo niyo.